Naging biktima din ako ng uh, molestia from my father.
From.
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Bumuhos ang emosyon sa social media matapos ang matapang na pag-amin ni Jonalyn Jona Viray na minolestiya umano siya ng sarili niyang ama noong siya ay sampung taong gulang pa lamang. Sa panayam ni Toni Gonzaga, ibinahagi ng Fearless Diva ang pinakatagong bahagi ng kanyang pagkabata. Ayon sa kanya, maayos daw ang kanyang childhood noong una hanggang sa maghiwalay ang kanyang mga magulang at doon nagsimulang magbago ang lahat.
Nung bata ako, at, at ten years old, naging biktima din ako ng uh, molestia from my father.
From.
Ayon kay Jona, nangyari umano ito sa mismong araw habang siya ay pinapasok sa kwarto ng kanyang ama.
Frozen lang ako kasi hindi ko talaga alam eh. Sisigaw ba ako or, or tama ba to? Pero wala.
Pagkatapos ng insidente, itinago raw ni Jona ang lahat kahit sa kanyang mga kapatid.
Pagkatapos ng pangyayari na yun, as if walang nangyari. Okay pa rin kami. Father, daughter, sinusuportahan pa rin niya kami, nag, nag, nagtatrabaho pa rin siya.
Inamin din ng singer na matagal bago niya lubusang naunawaan ang bigat ng nangyari. Sa kabila ng lahat, sinabi ni Jona na handa siyang magpatawad sa kanyang ama bilang bahagi ng kanyang proseso ng paghilom. Tanong ng mga netizens, matatawag mo bang Fearless Diva si Jona, hindi lang sa boses, kundi sa tapang niyang harapin ang pinakamadilim na bahagi ng kanyang buhay?